Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ngayon ang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ang iyong focus ay mapunta ulit sa iyong career at sa iyong mga reputasyon sa ibang tao, kung ano ang kanilang pananaw sa iyo. At ngayong araw, magkakaroon ka ng mga bagong pananaw, lalong-lalo sa mga plano mo sa iyong career, sa iyong trabaho, sa mga pangarap na gusto mong maabot. At sa araw na ito, mahalaga sa iyo kung ano ang iyong connection sa ibang tao, ang iyong pakikipagkaibigan. At lalo kang magkaroon ng kalinawan kung ano ang halaga ng ibang tao sa iyo. Ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na maging pribado dahil pagdating sa bandang tanghali, ang malakas na impluwensya ng buwan ay papasok sa iyong privacy sector kung saan ikaw ay maghahanap ng mga aktibidad na makatulong sa iyo na mapagaan ang iyong mga emosyon. Ngayong araw, Aries, parang hindi ka nagmamadali. Mahilig ka na mag-obserba sa araw na ito, mahilig kang magmuni-muni, magantay sa tamang panahon, at ngayong araw rin maaari na talikuran mo ang mga habits, ang mga bagay na lagi-lagi mong ginagawa na hindi na masyadong nakakatulong sa iyo dahil ang iyong focus ngayong araw ay para sa tagumpay ng iyong mga plano. At ngayong araw rin, lalo kang magkaroon ng karagdagang motibasyon na magsumikap sa buhay. Maayos ngayon ang daloy ng pag-ibig, kaya happy at payapa lamang ang mga pagsasama ng mga Aries sa araw na ito. Ang pera naman ngayong araw ay katamtaman lamang. Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 7, 12, 22, 31, 39, at 42.
Maganda naman ang mga pag-iisip ngayon ng mga Taurus, nakafocus kayo ngayon sa inyong pamilya. Pero ngayong araw, hindi masyadong malinaw sa inyo kung ano ang mga kailangang gawin dahil sa impluwensya ng Mercury na patuloy pa rin umaatras. Merong mga delays sa mga plano ngayong araw at ang mga Taurus sa araw na ito, nakafocus kayo sa inyong trabaho, nakafocus kayo sa inyong plano sa pag-aaral. Maraming mga Taurus na gustong bumalik sa pag-aaral para mapaganda ang inyong future. Pero sa araw na ito, merong mga bagong impormasyon at iba-iba ang mga pananaw ng tao. Kaya ngayong araw, marami kang pag-iisipan sa araw na ito. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang focus sa iyong mga ginagawa, sa iyong proyekto. At malakas rin ang impluwensya sa iyo ng Mars at Jupiter. Ngayong araw, lalo kang magkaroon ng karagdagang tapang at magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Mas maging maayos rin ang mood mo sa araw na ito dahil ekselente ngayon ang suportang makukuha mo galing sa iyong mga kaibigan at ang pag-aaral mo naman ay unti-unting nagiging maayos, nagiging maganda ang iyong eksperyensya. Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos rin para sa iyo, Taurus. Kung meron man mga konting tampuhan, ngayong araw ay maplansya ito agad-agad at hindi naman magiging malalim ang mga problema sa araw na ito. At ang pera ngayong araw ay kailangan bantayan dahil merong mga kabagalan ng pagpasok ng pera, merong mga pera na iyong inaasahan na hindi agad-agad darating, kaya hinay-hinay sa iyong mga gastos. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 4, 18, 23, 28, 37, at 39. Ang focus ng mga Gemini sa araw na ito ay mag-move forward sa inyong mga plano. At ngayong araw, ikaw ay nagiging mas vigilant pagdating sa iyong mga negosyo, sa iyong mga relasyon, at sa iyong pera. Kaya nakafocus ka ngayon sa iyong pananalapi at nililinaw mo ngayon ang mga bagay na hindi klaro sa inyo. Ang mga kasunduan na hindi masyadong malinaw, kasunduan na may kinalaman sa pera. Kaya ang pag-iisip ngayon ng mga Gemini ay nasa inyong mga bayarin, sa inyong obligasyon, sa tahanan, sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw rin ay nakafocus sa pagpili ng iyong mga inspirasyon. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mars at Jupiter. Ito ang mga enerhiya na magdulot sa iyo, Gemini, na lalo kang maging matapang at matatag sa iyong paningin ngayong araw. Pakiramdam mo, kayang-kaya mong abutin at bigyan ng solusyon ang iyong mga problema. Dahil gusto mo lang mag-move forward sa araw na ito, mas magiging palaban ka at anuman ang mga sasabihin ng ibang tao ngayong araw ay kayang-kaya mong lampasan dahil hindi ka masyadong maging apektado ngayon sa kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao. Ngayong araw, mas nakatuon ka sa iyong mga pangarap na maganda rin naman dahil Magkakaroon ka ng mga bagong plano para sa iyong pamilya, para sa iyong sarili, at lalong-lalo para sa iyong career, sa iyong trabaho. Ngayong araw, Gemini, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera ay kailangang bantayan sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 10, 19, 20, 25, 38, at 40. Maganda ngayon ang enerhiya ng mga Cancer. Sa araw na ito, nagkakaroon kayo ng kalinawan sa inyong isip kung ano ang inyong mga gusto. At ngayong araw, nakafocus ka sa iyong komunikasyon. Lalo pa na sa araw na ito, merong iba na hindi mo madaling maunawaan. Pero ngayong araw, malinaw ang mga pananalita ng mga Cancer. Nakafocus rin kayo sa inyong partnerships, sa inyong pera, sa mga malalapit ninyong koneksyon at sa inyong mga negosasyon sa ibang tao. Maganda ang araw na ito dahil mas informed ang mga Cancer ngayong araw. Malinaw sa inyo kung ano ang inyong mga gagawin at nagiging mas maayos ang inyong mga desisyon. At ngayong araw, relax lang ang mga Cancer. Go with the flow ang inyong isipan ngayong araw at hindi kayo nagmamadali, hindi ninyo tinutulak ang mga bagay-bagay. Malakas ang impluwensya ng Mars at Jupiter sa iyong sektor ngayong araw, Cancer. Kaya sa araw na ito, mas nagiging malakas ang inyong kumpiyansa sa sarili. Confident ang mga Cancer ngayong araw, optimistic, positibo ang inyong mga pananaw. At mas makikita ninyo ngayon ang mga oportunidad at ang mga posibilidad ng kaayusan ng buhay. At maganda ang siklong ito dahil mas matalas ang inyong utak ngayong araw. Mas madali ninyong makita kung ano ang mga bagay na kailangan gawin, ang mga pagbabago, at sa araw na ito matalas ang pick up ng inyong utak ngayon. At sa araw na ito, mas nagiging leader kayo, practical kayo sa inyong mga desisyon. At ngayong araw, maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig dahil sa araw na ito, magaan lang, walang masyadong gulo sa isyu ng pagsasama, at ang pera naman ngayong araw ay katamtaman lamang. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 6, 7, 14, 25, 33, at 39. Maraming delays sa araw na ito, Leo. At ngayong araw, ang iyong plano ngayon ay mag-move forward lamang dahil napapagod ka na sa mga delays, sa mga planong naantala. At ngayong araw, mas magiging handa ang mga Leo pagdating sa mga desisyon. Lalong-lalo na sa mga issue na may kinalaman sa iyong kapartner, sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. Maganda ang pananaw ng mga Leo sa araw na ito dahil matulungan kayo ng enerhiya ng Mars at Jupiter. Malakas ang impluwensya nito sa iyo na ngayong araw, ay mas mahilig kang mag-obserba bago ka gumawa ng aksyon na maganda naman dahil mapag-isipan mo ng ayos ang iyong mga gagawin sa araw na ito. At ngayong araw, pabor sa iyo ang enerhiya. Magiging produktibo ka ngayon, mas wais, mas matalino ang mga Leo sa araw na ito. Nagbibigay kayo ng karagdagang atensyon sa inyong trabaho at sa inyong mga obligasyon, lalo na ang pang-araw-araw ninyong ginagawa. At sa araw na ito, matapang ang mga Leo, malakas ang motibasyon ninyo ngayong araw, maganda ang inyong enthusiasm sa pag-research ng mga proyekto. Kaya sa araw na ito, mas magaling ang mga Leo pagdating sa inyong mga desisyon dahil nakikinig kayo, nanonood kayo, nagmamasid kayo bago kayo gumagawa ng inyong aksyon. At sa araw na ito, napakaganda ng daloy ng pag-ibig para sa mga Leo. Magiging happy ang mga Leo na single ngayong araw dahil maaring makakilala kayo ng mga tao ngayon na maaring maging espesyal sa iyo. Ang mga Leo naman na meron ng asawa ngayong araw ay relax lamang. Sa araw na ito, bukas ang mga komunikasyon at nagkakaroon ng unawaan sa isang pagsasama. Ang pera sa araw na ito ay maayos rin para sa mga Leo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 7, 8, 23, 24, 31, at 36. Iba-iba ang mga pananaw na maririnig ng mga Virgo sa araw na ito, pero dahil dito, magkaroon ka rin ng kalinawan sa ibang issue. Ang focus ng mga Virgo ngayong araw ay nasa inyong trabaho, sa kalusugan, sa inyong proyekto, at sa inyong romantic issues. Ngayong araw, mas matapang ang mga Virgo at anuman ang mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito ay ginagamit mo ito para mas mabigyan mo ng karagdagang oras, pag-isipan, anuman ang iyong mga plano. At ngayong araw, mahilig ang mga Virgo na i-let go ang mga bagay na hindi kontrolado. At sa araw na ito, mas madali rin sa inyo na talikuran ang mga problema. Matapang ang mga Virgo ngayong araw at madali sa inyo na mag-move on. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mars at Jupiter sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na magdadala ng positibong pananaw. Mas gusto ng mga Virgo sa araw na ito na mag-grow sila bilang tao. Nagkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Kaya maganda ang pananaw ng mga Virgo ngayong araw. Malinaw sa inyo kung ano ang gusto ninyo sa isang pagsasama, kung ano ang gusto ninyo sa inyong career, sa inyong pera, at sa kung paano ninyo i-handle ang mga tao na nakapalibot sa inyo. Ngayong araw, maganda ang kabuuang enerhiya. Maayos ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Virgo. Maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 6, 15, 16, 26, 29, at 31.
Habaan ang pasensya sa araw na ito, Libra, at mahalagang isipin na ito ay isang magandang period o panahon para mag-transition. At kailangan ang pasensya dahil maraming mga hindi matuloy sa araw na ito. At ngayong araw rin, gusto mo lang na mag-move forward sa iyong mga proyekto, lalong-lalo pagdating sa iyong pamilya, sa iyong tahanan at sa iyong mga pagkakaibigan. At sa araw na ito, mas magkaroon ka ng kalinawan dahil mag-improve ang iyong komunikasyon ngayon sa ibang tao. At sa araw na ito, patuloy na umaatras ang enerhiya ng Mercury, kaya meron ring mga pagbalik tanaw mo sa mga impormasyon na iyong natanggap o kaya sa mga diskusyon pagdating sa mga problema at lalo na sa mga problema na hindi malinaw sa iyo. Ngayong araw, maaari nagagawa ang mga Libra ng mga malakihang desisyon. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, mas matapang ka dahil ngayong araw matulungan ka ng enerhiya ng Mars at Jupiter na siyang magdadala naman ng karagdagang motibasyon sa iyo. Mas maging aktibo ka ngayong araw at ang enerhiya ng Mars ay nakasentro ngayon sa iyong pamilya at sa sektor ng tahanan. Kaya ang iyong focus ngayong araw ay mapunta sa iyong pamilya, kung ano ang kanilang pangangailangan, ano ang mga responsibilidad mo at obligasyon mo sa tahanan. At sa araw na ito, mas maging malinaw rin sa iyo kung ano ang mga aktibidad na iyong kailangan. At sa araw na ito, maayos ang daloy ng pag-ibig para sa mga Libra. Maganda ngayon ang suportang makuha mo galing sa iyong mga kaibigan at sa mga taong nakapalibot sa iyo, maging sa iyong trabahuan. At ang pera sa araw na ito ay medyo mabagal, kailangan pa ring bantayan dahil napakahina ng pasok ng pera at kailangan bantayan ang iyong mga gastos at ang iyong mga bayarin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 7, 15, 22, 33, 40, at 42. Kailangan ng pasensya sa araw na ito, Scorpio, dahil ngayong araw maraming magulo, marami kang mga kasamahan na hindi mo maunawaan. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga bagong plano, mga bagong inisyatibo. Mahilig ang mga Scorpio sa araw na ito na gumawa ng aksyon, hindi kayo nag-aantay ng ibang tao, kayo ang nangunguna. At sa araw na ito, maganda rin ang inyong komunikasyon ngayon sa inyong pamilya. Nagkakaroon ka ng karagdagang tapang at kumpiyansa sa sarili. Malinaw sa iyo kung ano ang mga diskusyon ngayong araw at kung ano ang mga pwede mo pang gawin. Ngayong araw rin, maraming mga pagbabago, merong mga bagong impormasyon na iyong matanggap sa araw na ito na maaring magtulak sa iyo na mapunta ka sa ibang direksyon. At sa araw na ito, maganda ang enerhiyang dala ng Mars at Jupiter. Ito naman ang dalawang enerhiya na makatulong sa iyo ngayong araw, Scorpio, na maging confident ka sa iyong mga desisyon sa buhay. At magiging maayos ngayon ang iyong paghahanap ng mga bagay na magpasaya sa iyo.
At ang mga proyekto na iyong gagawin ngayong araw ay mas maging creative. Sa araw na ito, maganda ang takbo ng isip ng mga Scorpio, lalo na sa inyong pag-unawa sa inyong mga relasyon. At sa araw na ito, nakafocus rin kayo sa kung ano ang mahalaga para sa ibang tao, kung ano ang nagpapasaya sa kanila. Kaya ngayong araw, mabalanse mo ng ayos ang iyong mga gagawin. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Scorpio. Ang pera ngayong araw, kahit papano, kahit na medyo ang bagal ng pasok ng pera, ay maayos naman, nabibigyan naman ng solusyon kung ano ang mga pangangailangan. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 7, 18, 20, 22, 30, at 35. Malakas ang enerhiya ngayon ng Mercury na patuloy pa ring umaatras, pero sa araw na ito, unti-unting nagkakaroon ng kalinawan ang mga komunikasyon. At sa araw na ito, ang sentro ng mga Sagittarius ay nasa inyong pera. At ngayong araw, magbibigay ka ng karagdagang atensyon sa iyong pananalita, sa iyong mga gastos, at sa mga instruction kung ano ang mga kailangan gawin. Ngayong araw, maganda ang adjustment ng mga Sagittarius. Sa araw na ito, maganda ang pag-handle ninyo ng mga problema. Maganda rin ang pag-improve ng inyong mga kumpiyansa sa sarili. Nitong mga nakaraang araw, merong mga bagay na hindi malinaw sa iyo, pero ngayong araw, parang sigurado ka, klaro sa iyo kung ano ang mga kailangang pagbabago at mas maging objective rin ang mga Sagittarius sa araw na ito. Magkakaroon kayo ng mga pagsunod kung ano ang sa tingin ninyo ang tama at hindi kayo masyadong nadadala sa inyong mga emosyon ngayong araw. Palaban rin ang mga Sagittarius sa araw na ito dahil ang impluwensya ng Mars at Jupiter ngayong araw ay makatulong sa mga Sagittarius na pakiramdam ninyo mas secure kayo sa inyong mga emosyon, mas komportable kayo sa inyong mga plano. At malakas ang pagiging matapang ngayon ng mga Sagittarius dahil parang nagkakaroon kayo ng komportableng emosyon pagdating sa inyong mga ginagawa. Malinaw sa inyo kung ano ang gusto ninyo sa inyong career, sa inyong pamilya, at sa isang relasyon. At maayos ngayon ang daloy ng pag-ibig, kaya kung meron mga konting alitan sa araw na ito, pagdating sa mga taong mahal mo, maaayos rin ang mga ito. At ngayong araw, ang pera, medyo mabagal ang mga ito, pero maayos pa rin naman ang pasok. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 9, 17, 19, 28, 33, at 37.
Patuloy na umaatras ang enerhiya ng Mercury sa araw na ito, Capricorn. Kaya sa unang kalahati ng araw, parang ang focus mo ay mapunta sa iyong pera at sa iyong mapagkukunan. Medyo hindi ka pa makapagdesisyon ng malinaw at mahilig ka na magmuni-muni, mag-isip kung ano ang mga kailangan gawin pagdating sa iyong kalusugan, sa pananalapi at sa mga personal mong plano. Meron ring mga bagay sa araw na ito na merong delay o kaya pakiramdam mo parang umikot-ikot lang, paikot-ikot lang ang iyong mga ginagawa at parang hindi malinaw sa iyo kung ano ang next step. Pero pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Mars at Jupiter na magbibigay sa iyo ng karagdagang tapang at magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili. Marami kang madiskubring mga magagandang oportunidad para sa iyo ngayong araw na siyang mag-alab ng iyong mga ambisyon at enthusiasm para magsumikap pa lalo. Ang iyong mga efforts sa araw na ito, Capricorn, ay mabigyan ng magandang rewards at magiging maayos ang iyong komunikasyon pagdating sa mga bagay na gusto mong gawin. Ngayong araw rin, pagdating sa bandang hapon, lalo kang magpursige na matuto at hasain ang iyong talento. Magaganda ang mga proyekto na pumapasok sa iyong isipan, meron kang mga magagandang plano. At maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig, kaya happy, magaan lang ang araw na ito, walang masyadong mga drama ngayon pagdating sa isang pagsasama. Ang pera sa araw na ito, kahit medyo mabagal, ay pumapasok pa rin naman kahit papano, kailangan lang maging wais sa iyong mga pag-budget ng pera. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 6, 7, 18, 31, 42, at 43. Sa araw na ito, mas aware ang mga Aquarius sa kung paano kayo makipagkonekta sa ibang tao, ang inyong komunikasyon. Ngayong araw, malinaw sa inyo kung ano ang inyong mga desisyon at diretsa ang iyong pananalita sa araw na ito. Kung meron mang mga konting hindi pagkakaunawaan nito mga nakaraang araw, malinawan kayo sa araw na ito at maplansya ang mga ito, lalo na ang mga bagay na hindi malinaw sa inyo, yung mga relasyon ninyo sa ibang tao, ang mga pagsiselos o kaya pagduda. At sa araw na ito, magkaroon kayo ng malakas na kagustuhan na ayusin ang mga problema. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mars at Jupiter. Ito ang dalawang enerhiya na magpatapang sa iyo, magpakalma sa iyo, at magdagdag ng iyong kumpiyansa sa sarili kahit na sa mga mahihirap na sitwasyon. At sa araw na ito, handa ang mga Aquarius pagdating sa mga challenges, lalong-lalo na pagdating sa issue ng pera at negosyo. At magaganda ang maiisip ng mga Aquarius sa araw na ito pagdating sa mga pamamaraan na mapalakas ang pasok ng pera. Ngayong araw, mas maging mas negosyante ang mga Aquarius ngayong araw. Marami kayong maisip sa araw na ito na makatulong sa inyo. At ngayong araw rin, maganda ang daloy ng pag-ibig. Ang mga pagpapatawad sa araw na ito ay magiging mas malakas. Maraming mga hindi pagkakaunawaan nitong mga nakaraang linggo o kaya nakaraang buwan na maayos sa araw na ito. At ang pera ngayong araw ay katamtaman lamang. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 4, 16, 27, 28, 30, at 44. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury. Patuloy pa rin umaatras ang enerhiyang ito para sa iyo, Pisces. Ngayong araw, ang focus mo ay mapunta sa takbo ng iyong relasyon at sa mga bagay na nagkakaroon ng delays o kaya hadlang. At sa araw na ito, medyo tricky ang mga problema dahil hindi ka makapagbigay ng desisyon sa araw na ito. At ngayong araw rin, maraming transition, maraming paglilipat o kaya ngayong araw kailangan lang na maging matatag at habaan ang pasensya. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Mars at Jupiter. Ito ang dalawang enerhiya na makatulong sa mga Pisces na magkaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Pagdating na sa bandang tanghali at hapon, saka ka lang magkaroon ng excitement sa mga challenges. At mas excited ka sa mga bagong proyekto o sa mga proyekto na matuloy. At sa araw na ito, kailangan lang habaan ang pasensya para hindi ka ma-frustrate, lalo pa na maraming delays ngayon, maraming mga pagbabago. At sa araw na ito, Pisces, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maganda ang samahan sa araw na ito. Kung meron man mga problema ngayong araw, ay maplansya rin naman ang mga problemang ito. At ang pera sa araw na ito ay medyo mabagal pero maayos pa rin naman. Kailangan lang habaan ng pasensya. At relax ka lang sa araw na ito, huwag masyadong magpadala sa kung ano man ang problema ng ibang tao. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 5, 16, 18, 27, 32, at 41. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na At dapat isipin natin, Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.